Tanghali guys. Dalawa lang kami. Pumili lang kami ng ulam. Dinuguan. Tsaka, ano ini?
Sisig.
Sisigla ang buhay. Maharang. Tapos, ito. Hindi na kami nagluto ng ulam. Bumili na lang. Kain tayo. Ay! <clears throat> Hawakan ko na lang to. Yan ang pagkain ko. Tubo. Mm.
Bayo,
Kain tayo, kain. Nakalimutan ko mag ano, mag video. Bumili ako kasi ng ice, oh. Kasi sobrang init. Oh, bumili ako ng ice.
Papatagumin natin yung ano natin.
Papatagumong ko tak-utok. Ito, tapos ibinagay ko dito, oh. Man, inalagay ko dito yung ice. Ayan na yung ice ko. May bumubuga siya. Malamig. Kasi sobrang init ngayon. Ay nako. Bilisan kong pagsubo kanina. Pero may tubig. Ang paso talaga panahon niya, nakalibutan, no? Masakit ang mata. Salamat sa mga nanonood ng videos ko. Kontentes na lang. Salamat, Mita. Thank you, thank you very much. Big thank you. Shout out sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Thank you for everything. God bless. Bye.